Former uh, Senator Leila de Lima, Attorney uh, Danny Galang po ng Usaping Legal. Kayo ay uh, napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din ho sa P T V.
Yes, good morning. Good morning, Attorney Danny. And salamat sa pag-imbita mo sa akin sa program mo. At good morning din sa mga nanonood sa iyo ngayon sa programa mo.
Salamat po, Senator. Ma'am, uh, una po, no, ano po yung reaksyon ninyo sa revelasyon ni uh, Edgar Matobato na minsan ho di umano kayong nailagay sa hit list ni uh, dating Pangulong uh, Duterte?
Ah, syempre, ano ko noon, no, medyo nagulat ako noon. Uh, oh, uh, by the way, yung tungkol nga kay Edgar Matobato, kasi si- siniwalat niya yan nung present ko siya as witness doon sa uh, Senate hearing sometime in September of twenty sixteen. So sinabi nga niya yon. And then naalala ko na actually after that incident, that was somewhere uh, in uh, two thousand nine, nung nandun kami, yung C H R sa Davao, at nag-conduct ng mga public inquiries. And then meron din nag-tip sa amin tungkol nga dyan sa existence ng mass graves na dun daw sa Laud Quarry, dun daw tinatapon, dun daw linilibing yung mga nabibiktima ng mga D D S killings. So uh, pinuntahan namin yon kasi naka, uh, meron sa aming tip. Although ano lang kami noon, konti lang kami, it's just a small team. And then pumunta kami sa isang uh, part doon because ano yun eh, hilly. That the, the Laud Quarry, that area is actually hilly. So uh, parang small bundok, no? And then uh, nakarating kami sa isang portion, supposedly yun ang tinuro ng aming informant. Pero ang nakita lang namin ay isang uh, skull and uh, certain uh, fragments, bone fragments. Now, uh, pero naghahanap pa rin yung team. Pero maggagabi na kasi yon, kaya we had to stop yung uh, digging doon. And then it turned out later na uh, doon pala sa mas mataas na parte ng Laud Quarry, doon daw yung talagang mas marami yung uh, mga, mga tinapon o linibing. And that happened to be, I think that's the area na sinabi nga ni Edgar Matobato nung hearing na nakaabang sila doon, siya at saka mga kasamahan niya, para daw ako ay i-ambush. Now, I, I have to share with you, Attorney Danny, na actually a few weeks after that, nung uh, nag-ano nga kami, naghanap kami ng bones doon sa, sa Laud Quarry, pero hindi pala yun yung pinaka-area, ay may nagsabi sa akin na isang intel guy. Ang sabi niya, alam niyo ba na muntik na kayong i-ambush nung, nung, nung araw na yon na nandun kayo? Pero hindi ko siya masyadong sineryoso. Pero na, naalala ko lang actually, nung nag-testify na nga si Edgar Matobato, uh, seven years later in twenty sixteen, September of twenty sixteen.
So, uh, although na-, nagulat ako, hindi na ako masya, naalala ko lang, naalala ko bigla yung uh, nagsabi sa akin na intel guy, na ganun pa. At, so that means na mukhang totoo kasi sinabi nga mismo ni uh, Mister Matobato tungkol dyan.
Sabi niyo din po sa ilang interview na sa ngayon ho nasa protective custody na ng International Criminal Court o I C C si Edgar Matobato. Paano po ito makakatulong sa pag-usad ng mga kaso kaugnay ng uh, war on drugs ng dating uh, administrasyon?
Yes, totoo na ang impormasyon ko is that just like Arturo Lascañas ay under protective custody na rin si, Mat- si Mister Matobato sa I- ng I C C. Kasi si, Ed, si uh, Arturo Lascañas actually was able to leave the Philippines uh, earlier, around twenty nineteen. I, I don't remember the month. Now, si Mister Matobato ay last year lang, twenty twenty-four, around second quarter of uh, twenty twenty-four. Now, yung pag-alis niya, kasi kailangan siyang i-access ng I C C. Ang pag-alis niya is part of the uh, I C C process, I C C investigative process. Kasi nga, kukunin na siya as a witness. So, potential witness siya nung uh, umalis siya. Now, uh, ang pagkakaalam ko rin ay kaya nga siya linagay under protective custody ng I C C dahil na ano na siya, eh, na-vet na siya eh. Kinausap na siya. I, I, uh, we can, we can assume na uh, several sessions yan ginawa ng mga I C C investigators, yung team na just like yung ginawa nila, yung pag-process nila, tsaka pag-vet kay Mister Lascañas, ay ganun din ang ginawa kay uh, Mister Edgar Matobato. So in other words, the fact na they they are now placed, both Lascañas and Matobato are now placed under protective custody, naniniwala, we can assume that the I C C investigative team naniniwala na malaki ang magiging tulong nila doon sa kalahatan ng kanilang pag-iimbestiga. Kasi kahit, uh, I must explain also, Attorney Danny, na kahit yung pinaka-scope supposedly ng I C C investigation are the killings that happened from the years uh, two thousand one, uh, no, I'm sorry, uh, twenty eleven to twenty nineteen. Kasi yung twenty eleven, yung naging miyembro tayo ng Rome Statute and I C C. And then twenty nineteen was the year of the effectivity of the uh, uh, withdrawal by Mister Duterte of our country from the Rome Statute and I C C. So yun, in terms of the duration or the period, yun ang covered period, twenty eleven to twenty nineteen. Now, yung drug war killings na and during the Duterte administration happened starting twenty sixteen.
Before that, hindi pa Pangulo si uh, Mister Duterte. But iniimbestigahan din ng I C C yung mga D D S killings from twenty eleven to twenty sixteen. Kasi hanggang sa panahon na yon, meron pa rin mga killings. At ang mayor doon, uh, twenty eleven to twenty thirteen or twenty thirteen to twenty sixteen, ang mayor doon is the now Vice President, Sara Duterte. Pero meron pa rin mga killings. And importante para sa I C C na malaman yung mga nangyari dun sa mga D D S killings na yan. Kasi tinuturing nila na, you know, yun ang backdrop ng uh, itong drug war killings na parang ginawa lang model na, na narinig natin noon, di ba? Nung sa quadcomm hearing, si Colonel uh, Royina Garma, di ba sinabi niya yon na actually ang uh, kautusan noon ng dating Pangulong Duterte ay uh, yung uh, gayahin din yung tinatawag na Davao Model. At walang iba yung Davao Model kundi yung D D S. So yung pattern, kailangan i-establish na ang pattern. Kaya importante sila. So the fact na under protective custody na sila, ang ibig sabihin nun ay magiging witnesses talaga sila. In fact, si Mister Lascañas, napabalita dati sa, in a series of the Rappler articles na uh, binigyan na siya ng limited immunity. Ang hindi ko lang masiguro pa is kung nabigyan din ng immunity si Mister Matobato. Kaya napakahalaga. Kaya nga siya umalis. Hindi lang dahil, you know, gusto niyang maging mas safe, kasi palaging ang feeling niya is uh, uh, nanganganib talaga yung buhay niya sa kanyang mga siniwalat noon sa Senado, tsaka yung mga interviews din niya, ay uh, kailangan niyang umalis. Pero ang pinakadahilan noon is because nga kakausapin na siya ng I C C na gagawin na isa sa mga witnesses.
Alright, ah, Senator, ito naman ho, no, sa matapos ho yung pagdinig ng uh, Quad Committee, nirekomenda nila na sampahan ng kaso si dating Pangulong Duterte ng uh, crimes against humanity dito ho sa Pilipinas din ho. Ano po ang uh, masasabi niyo dito?
Well, dapat lang. Actually, uh, nung isa sa mga appearances ko sa Quadcom, no, I don't know if you were able to watch it. In one of my presentations, I did point out to them the existence of R A ninety-eight fifty-one. Kasi yun ang parang counterpart ng, uh, I C E, ng Rome Statute. That's the domestic counterpart legislation of the Rome Statute.
Yes, ma'am.
Di ba yung crimes on, uh, yeah, it, it's an act on crimes against uh, international, uh, humanitarian international law, genocide, and other and, and crimes against humanity. Although you will note, uh, Attorney Danny, na nauna pa nga <laughs> yung R A ninety-eight fifty-one that was enacted in two thousand nine, two years bago natin, bago rin ratify yung Rome Statute na naging miyembro tayo.
Yes.
That's uh, twenty eleven. Pero basically, ganon yung ano, yung uh, it's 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 almost the same. Yung covered crimes, of course, are the same. The only difference is about, you know, yung uh, jurisdiction ng mga local courts. Pero other principles na na, na, na nakikita rin sa Rome Statute are also there. Like, for example, the imp- imprescriptibility, imprescriptibility of the of the covered crimes. Walang prescription period. So habang buhay, pwede kang tugusin, tugisin kung uh, ikaw ay uh, nag-commit ng mga crimes na yon, including crimes against humanity. So pinoint out ko yon. Kaya nga, I think, ang naging trigger din nga nung pag-create ng D O J, ng Special Task Force. Remember, meron, meron create si uh, Secretary Remulla, yung Special uh, Task Force, para imbestigahan din, i-assess, i-validate yung mga naging testimonya noon sa Quadcom. Kasi napakahalaga, napakatindi ng mga revelasyon doon sa quadcomm hearing. Now, yung naging conclusion ng Quadcom is that sasampahan nga dapat si uh, uh, former President Duterte and the former P N P chief and now Senator Bato de la Rosa, and then yung, yung former uh, presidential assistant and now a Senator Bong Go. Sampahan sila. And lalo na nga yung finding na it seems that uh, Mister Duterte himself is a dissenter of what they see as a criminal syndicate, lalo na sa illegal drugs. Kasi yung sila yung nakita na naging protector ng mga drug personalities na katulad ng nung kapatid ni Michael Yang and even Michael Yang himself na ginawa niyang uh, uh, economic uh, special economic advisor. So, uh, kailangan lang dahil nga, uh, ano eh, nandyan yung batas. At meron din naman tayo mga proseso and mechanism. Pero ang siguro ang susunod na tanong dyan, Attorney Danny, what would happen to the I C C investigation? Diba? Kasi nga yung meron that such a thing as principle of complementarity. Na kay, the very reason kung bakit nakialam ang I C C at uh, continue to intervene in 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 those uh, ano in those uh, cases of killings, uh, the drug war, the drug war killings, is that hindi kasi nila nakita sa Pilipinas na meron talagang gumagalaw ng mekanismo, meron talagang formal criminal proceedings, including uh, trials against Mister Uh, Duterte and Bato, yung mga those we consider as having the highest liability or highest responsibility for those killings. Wala eh. Uh, so actually, yung mga hearing-hearing na yan, hindi yan sapat eh. Kung wala naman talaga, wala man, wala naman talagang isasampa na formal criminal proceedings. Pero I, I remember that there was such a statement also from D O J Secretary Remulla na ang posisyon nila is that, well, hayaan lang yung I C C na mag-imbestiga, although they're still questioning the very jurisdiction of the I C C. Kung yun ay, kung mga nag-iimbestiga na lang, nag-iimbestiga na yung I C C, pwede naman na yung magiging formal criminal proceedings dito sa Pilipinas ay yung ano, ay yung mga sa middle level, yung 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 uh, um, middle level uh, officers, tsaka yung mga low level perpetrators. May ilan-ilan na nga na kaso against low level perpetrators na sinampa ang D O J, although konti pa lang. Dahil yung iba na-dismiss na, hindi daw sapat yung ebidensya, kaya na-dismiss rin yung iba na mga iniimbestigahan dati ng D O J before the creation of the D O J Task Force. So in that way, matutuloy pa yung I C C kasi ang pinaka-concentration ng I C C ay yung matataas, yung mga mastermind. Ganun naman lagi ang I C C in all other investigations that they conduct. Look at sa Israel, di ba? Yung, yung uh, the, the Prime Minister of Israel, ang kanilang subject, and the high uh, generals. Pero kasi wala naman sila talagang ganun, wala naman silang uh, ganung laking resources at na, na pwede pa rin nilang pakialaman even yung mga ginawang killings ng mga low-level perpetrators, yung mga direct perpetrators, yung mga gunmen, di ba? Yung mga death squads. So pwede yun eh. So kahit nandiyan ang I C C, pwede yung Pilipinas using its own mechanisms like the D O J uh, Special for, uh, Special Task Force na imbestigahan pa rin yung uh, uh, killings.
Ah, yan ho, malinaw ho, Senator, na talagang pwede naman ho no, na pagsabayin talaga yung pag-iimbestiga ho dito ho dun sa mga
Yes. Yes, lalo na, yes, lalo na ng pagkakaalam ko, yung I C C investigation is already at its advanced stage.
So, uh, it, it's, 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 lalo ng ganyan na nakuha na nila sila Lascañas and sa Matobato. So wrapping up na, malamang wrap, nagra-wrap up na sila ng investigation. Kaya umaasa tayo at uh, na, na sana malaba, mailabas na yung uh, corresponding warrants of arrest.